Magandang araw po sa inyo lahat at muli po, welcome po dito sa inyong paboritong programa. Ayan, natambakan talaga ako ng letter pero maraming salamat doon. No? Dear Kuya E, magandang araw Kuya E. Ako si Dan at gusto ko pong ibahagi ang aking unang karanasan noong ako ay 15 years old. Closeted na lalaki at wala sa pamilya o mga kaibigan ang nakakaalam ng aking tunay na nararamdaman sa kapwa lalaki. Very discreet at walang bahid, sabi nga nila. I'm 40 years old now. Merong maayos na trabaho, nakapagpundar ng bahay, masaya at kontento sa kung anong meron ngayon. Nagsimula akong makinig sa inyo, Kuya E, 4 na linggo na ang nakakaraan at halos napakinggan ko na po yung lahat ng istoryang naibahagi sa inyo. Maraming salamat at ito ang nagbigay sa akin ng lakas ng loob para maikwento ang aking karanasan. Maaring may pagkakahawig ang aking istorya sa iba pero sana ay magustuhan din ninyo. Ako po ay taga-Pasig at nakatira sa isang compound kaya ang bahay ay magkatabi at ang mabuti dito ay magkakasundo kaming magkakapitbahay. May dalawa akong kababata na pareho ang edad na araw-araw kong kasama, pati sa eskwela dahil iisa lamang kami ng pinapasukan, si Duff at Lee, na kasama ko simula mga bata kami. Si Duff ay katapat lang ng aming bahay kaya naman mas madali ako nakakapunta sa kanila na open naman ako na pumunta-punta. Siya ay may isang kapatid na lalaki na mas nakababata na kahit bata pa lang ay alam na ng lahat kung ano ang kanyang tatahakin. <laughs> Siya ay maagang nagpakita ng kalambutan kaya naman madalas siyang mapagkatuwaan sa aming lugar. Madalas sa kanila ako natutulog lalo na pag weekends na nakakapaglaro kami ng family computer pa noon at magkakatabi kaming matulog sa iisang malaking kama. Wala pa man ako sa wastong isip ng kamunduhan pero ng mga oras na yon ay may naramdaman akong kakaiba sa aking sarili at marahil dahil sa aking kapaligiran at pamilya, hindi ko pa ito masyadong pinagtutuunan ng pansin. Siguro ako na yung makaka-relate naman ang nakakarami dito na ang teenage days ay ang kainitan ng ating edad. <laughs> Madalas ako magsarili dahil mabilis magalit ang aking alagang ibon. Kumbaga, masanggi lang eh galit na. <laughs> Madalas man kaming maligo ng sabay ng kaibigan kong si Duff ay hindi ko ito nakitaan ng pagnanasa. Kahit kung minsan ay nagkukumpara kami sa aming mga alaga na sasabihin niyang bakit yung sa akin hindi pa galit eh malaki na at sa kanya naman ay hindi masyado.
Ang alaga ni Dolph ay mahabang payat, nakatamtaman ng laki ng ulo at ang akin ay mataba, mas mahaba sa kanya na malaki ang ulo. Ang tatay ni Dolph ay nagtatrabaho noon sa isang kumpanya na stay-in at weekends lang umuuwi. Nanay naman niya, taong bahay. Isang araw, Sabado, bumisita ang kanyang mga magulang sa kapatid nito sa QC at isinama ang kanyang bunsong kapatid at siya lang ang naiwan sa bahay. So as usual, weekends, maglalaro kami ng computer. Pero dahil walang tao at matagal naman namin itong plano na manood ng VHS na bold, <laughs> kaya pagkatapos naming maligo, hinanap namin straight porno na bala at isinalang na mabilis. Noong una ay maingay kami at nagtatawanan sa nakikita. Pero nang medyo tumatagal ay natahimik kami na alam ko dahil ramdam ko rin na uminit na yung pakiramdam namin. Dahil tahimik kami, hindi namin namalayan na bumukas at pinto at nakapasok ang kanyang pinsang lalaki na 19 years old na at may kagapuhan. Siya si Joel, matangkad na kayumanggi. Kagagaling lang niya sa basketball at naisipang pumunta ng bahay nila para makikain sana at maligo. Nahuli niya kami na nanonood ng bold kaya natawa siya sa nakita. Biniro pa niya kami na mga tahimik ay tigas na kayo no? At natawa naman kami sa kanya pero totoo naman. <laughs> Sinabi niya na ituloy lang daw namin, walang problema at mga lalaki naman daw kami. At siya naman naghubad ng damit at hanggang brief na lang ang matira na siyang bumungad sa amin. Ang talaga namang masasabi ko na pinagpala. Hindi ko pinakita sa kanya na nakatingin ako kasi ibinaling ko ito sa salamin na naaninag ang kanyang alaga sa brief. Nakatayo na, nakapamewang sa tapat ng banyo na malapit lang naman sa sala. Si Dop ay normal lang na nanonood at nakikipag-usap. Sinabi ng pinsan niya na maliligo lang daw siya at pumasok na ito sa banyo. Noong mga oras na yon ay hindi na ako nakapag-concentrate at ang bidang lalaki na lang ang nakikita ko sa oras na yon. Nilalantakan ng kapareho niyang babae ang kanyang paps. Habang naririnig ko ang mga buhos ng tubig na galing sa banyo na hinihintay kong matapos at lumabas, ayun na nga, natapos na siya sa paliligo at lumabas, nakatapis ng tuwalya na nakabakat ang paps. Ayun nga yata ang oras na gumising sa akin kung ano ang gusto ko. <laughs> Paglapit niya sa amin, hindi ko inaasahan ang sasabihin niyang, tara, karera tayo. Na hindi naman bago sa amin ni Dop. Nagawa na namin kasi yun sa paliligo noon sa Batangas nang mag-outing kami sa compound. Balik sa karera. <laughs> So sinabi ni Kuya Joel na pinsan niya, tara, karera, at biglang naupo, tinanggal ang tuwalya na natulala talaga ako sa nakita ko.
Medyo galit ito at gumagalaw pa ng dahan-dahan patayo. Ang laki at nakalaylay ang kanyang lato-lato dahil nga sa pagkakaupo. Si Dop ay biglang hinimas ang kanyang paps at sinabing, sige ba, tara. At ako naman na kanina pa ay galit na yung paps. Sinabi ko rin na game. Nakaupo ako sa tabi ni Kuya Joel na mas nagpa-excite sa akin dahil hindi niya nakikita sa kanyang alaga na ako nakatingin habang hinihimas ko ang akin. Tahimik kami sa ginagawa namin pero mahirap mag-focus, lalo na naririnig ko ang tunog ng taas baba ni Kuya Joel sa kanyang paps at hampas ng lato-lato. <laughs> Umaandar ang mga oras na ginagawa namin ang babae. Ginagawa namin ang babae sa panonood, ginagaya ang maingay at nagsabing malapit na ito marating ang hangganan. Kaya sinabi ni Dop na tara, sabayan na natin yan. Sabay tawa. Ilang sandali pa, sumabog ang katas ni Dop na nakita ko pa na tumalsik sa kanyang dibdib. Ako ang sumunod at sinabi na eto na at tumalsik ito hanggang ibaba ng aking dibdib, malapit sa leeg ng sunod-sunod dahil nga sa sarap nito. Ay nakanganga ako ng bahagya habang patuloy na lumalabas ang aking katas at katabi ko si Kuya Joel nang sumabog yung bulkan niya. Basta na lamang ito sinabog at tumalsik ng malakas. Unang talsik umabot sa aking muka at ang mga sumunod ay sa dibdib niya. Sa dami ay parang hindi ito matapos-tapos at kitang-kita ko sa kanyang muka ang naidulot, mga sarap na naidulot ito sa kanya. Hindi ko sinabi sa kanila na natalsikan ako ng kanyang katas pero huli na. Nang matanggal ko ito, nagtawanan na silang dalawa nang makita nila ito sa ibaba ng aking pisngi. Naging normal ang pangyayari. Pinunasan ni Dop ang alaga niya at katas ng gamit na damit at gamit na damit at ginamit ko naman iyon pagkatapos. Si Kuya Joel naman hindi pa muna inalis, umalis sa pagkakaupo at hinayaang umagos ang kanyang katas at nakita ko na medyo lumambot na ang paps. Pero malaki pa rin. Nang matapos ang eksena sa BHS, tumayo ito at nagbanyo, nagbuhos ulit dahil sa maraming nga lumabas. At matapos sa banyo, nagtanong kung anong ulam at gutom na raw siya. Pareho namin. Walang nag-iba sa sitwasyon at naging normal ang araw na parang walang nangyari. Kuya E, tatapusin ko ito dito pero ang kwento ko ay hindi pa natatapos dyan. Ito ay appetizer pa lamang ng kwento ko. <laughs> Ang bahaging ito ay sa tingin ko ay nagawa na rin ng normal na lalaki sa kanyang kabataan. Ang magkarera sa pagpapalabas o at least sa nakararami ay nagawa na ito.
Kuya E, susundan ko ang kwentong ito na may kinalaman sa pamagat ng aking liham. Maraming salamat sa pagbabasa at pagbabahagi nito sa inyong plataporma. Ako ay bukas sa komento at pakikipagkaibigan kung may interesado. Hanggang sa muli po, Dan. Okay, may kasunod pa pala tong kwento ni Dan. Ang mga karanasan sa kabataan. Muli, maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay dito po sa inyong paboritong programa.